Ginpangaluyagan, pero lain ang nadayunan. Dear D J Cory, gusto ko lang mag-share sa akon nga istorya. Na-inspire gid ako nga magsulat sa imo sang nakita ko ikaw sa Facebook. Kag uh, napukaw ang akon nga interes. Gani gusto ko man magpadala sa akon nga istorya. Itago ako sa ngalan nga Rica. Rica sang Santa Barbara. seventeen years old. Kag sa edad ko nga ini, pila ka beses naman ako nga na in love. Pero wala gid ako ga-boyfriend kay ginabawalan ako ni mama. Sa sini nga tuig may nakilala ako, kag itago ta siya sa ngalan nga John. Sa una ko nga pagkakilala sa iya, wala gid nagsulod sa huna-huna ko nga mahulog ako sa iya. Nga amo ni ang mangin kapalaran ko subong. Ay, ano abi D J Cory? Tama sa iya ka thoughtful, kag caring. Sino man abi ang hindi kiligon kung permi siya ang tupad mo? Kung permi siya nagapakita sang interes sa imo? Kung permi siya nagasmile, kung makita niya ka, kanami sa iya, nga, sa iya mag-smile. Very charming. Hindi ko man mapunggan nga mag-smile kung siya ang upod ko. Dugangan pa nga ginasunlog-sunlog kami sa mga classmates namon. Samtang nagadugay, nagakahulog pa gid ang buot ko sa iya. Hasta nga, nangaluyag siya sa akon. To be honest, D J Cory, wala ko gin-expect nga mangaluyag siya sa akon. Sang ginpamangkot niya ako, kung pwede siya kapangaluyag sa akon. Grabe ang kilig nga nabatsyagan ko. Hindi ko ma-explain. Fast forward, manog, manog one month na siya sadto nga nagapangaluyag sa akon. Kag nagdesisyon na ako nga sabton siya. Kaso, may naman-an ako. Baw karay agid. May naman-an ako nga waay ko gid gin-expect nga mahibaluan ko. Duha gali kami ang ginapangaluyagan niya. Ang feeling ko, ginpangaluyagan niya kami nga duha para kung sabton siya sang isa, itsapuwera na dayon ang isa. Kasakit batyagon? Nga almost one month na siya gali nga nagabutig sa akon. Ginapangaluyagan niya ako samtang nagapangaluyag man siya gali sa isa.
Paano ko nabalaan? Paano ko naman-an? Ginchat ya ko mo. Nag-message siya sa akon. Hambal niya, "Rick, may hambal ako kanimo." Sa amo pa lang sila nga message niya, wala, wala na ako nag-reply. Kay isang time nga to, nagahinibi na ako. Balaan ko na ang madason nga i-chat niya. Kag wala gid ako nagsala. Ginsundan niya dayon ang message niya sang, "Rick, mauntat na ko pangaluyag sa imo. May miga na ko. Friend na lang ta ha. Sorry gid." Sang nabasahan ko ang message niya, nagdugang dugid yahibi ko. As in, bisan wala pa sang kami, matsyag ko daw, daw ginbrikan niya ko. Paano man bi kay sabton ko na siya tani? Kaya ko magsupak sa bilin ni mama para lang sa iya. Kay sa tuod lang, D J Cory, hindi pa ko pwede magmigo. Pero tungod kay palangga ko siya, kaya ko magbutig kay mama. Kaso kay mo nang natabo, ginpamatud-an, ginpamatud-an lang ni John sa akon nga hindi gid man ta na seryoso kanakon. Kay kung tuod nga palangga na ako, willing daad ta na maghulat. Wow, cry. <laughs> Willing daad ta na maghulat kanakon. Bisan ano pa kabuhay before ko siya sabton, di ba? Kaso kay mo na, nangita siya sang easy to get. Wala na ko mahimo. Nasubuan ako? Oo eh, syempre. Ginpalangga ko man siya mo. Sang una, nabudlayan ako nga kalimtan siya. Nabudlayan ako nga mag-move on kanana. To be honest, sa subong, madumduman ko pa siya. Pero hambal gani nila, wala pa siyang true love sa mga edad nga angay sa akon. Puppy love lang. Hasta diri na lang ako, D J Cory. Madamo nga salamat. Love, Rica. Hi, loves! Nako, knows mo na bala ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement? Oh, feed supplement ini para sa mga sapat. Amo ini siyang iya nga itsura. This is a feed supplement para sa mga alaga ninyo nga sapat. Powder ini nga pwede ihalo sa pagkaon o kon tubig. Kompleto sa vitamin and minerals nga makabulig para mas mangin healthy, mapagsik, hindi stressed, kag sakitin ang inyo nga mga alaga. Pwede sa baboy, manok, pato, baka, kanding, kalabaw o kon kabayo, ninety pesos lang per pack. For orders, please message, message King's Vita Plus Animal Feed Supplement Facebook page, kag available man sa Shopee kag Lazada. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa!